Ano na po ang pinakahuling balita patungkol po sa kababayan natin, yung 18 na tripulante na andiriyan sa Iran?
Well, tulad ng in-announce namin nung ilang araw, nung a few days ago, no? Nabisita na sila ng ating ambassador at yung consul dun sa Tehran. Malayo po yung ship nila ha, sa capital, ha, nasa south, 1,000 kilometers south of the capital. Eh, nabisita sila doon. Ang magandang balita ay nasa mabuting kalagayan sila. Meron sila recreation, nakakain, kompleto pagkain nila. Alam nila yung trabaho nila doon kasi kahit na ba kailangan, kahit na ba hindi, wala sa dagat yung barko, kailangan nakaangkla sa puerto, sa port, kailangan may mga seafarers doon para ipatakbo yung engine. Bawal yung pabayaan, no, ng tripulante. Isa pang balita na maganda, nasa kanila yung telepono nila at tuwing hapon nakakausap nila yung pamilya nila.
Okay.
So kasi wala eh, wala silang contact, patago or what, no?
Right. Aha.
Pangatlo, tuloy yung sweldo. Sabi ng company, kasi ang company yung nagbabayad ng sweldo. At ang kailangan lang, well, one, yung kinakausap natin, yung kinakausap yung POEA at all that, kung pwede pa sila makakolekta ng hazard pay or double pay or what, kasi nga, eh, itong nangyari dito, no?
Mhm.
So, pag-usapan po yan. Ngayon, ang issue po, paano sila mapapalaya?
Mhm.
Sabi ng Iran po, hindi po sila bihag.
Aha.
Kasi hindi rin sila suheto o subject, hindi sila part of the legal case. May kaso sa Iran court tungkol sa ownership ng barko.
Yung kumpanya may kaso.
Hindi yung
Yung mga tao wala.
mga tao, wala, yung tripulante. So, they are treated as guests.
Okay.
Sila naman, Iran naman ang may hawak, hindi yung hindi sila rebelde, mga Iranian government talaga to, no?
Mhm.
Ngayon, bakit hindi pinapakawalan? Dahil nga doon, kailangan palitan sila.
Yun ang tanong.
Hindi pwede na yung barko walang tripulante. Kaya kinakausap namin yung manning agency na kasi ang original iniisip nila, pauwiin itong 18, papalitan ng 18 Filipino volunteers. Eh di nasa pareho na naman tayong kalagayan.
Mhm. Totoo yun. <laughs>
Kahit naman i-doble yung sweldo mo, triple sweldo, ba't ka magdadala ng sundalo, ng seafarers doon, di ba?
Mhm. Right.
May karapatan naman ng Pilipinas na pagbawalan yan. Halimbawa, may gera sa ibang bansa.
Aha.
Yes, Afghanistan, bawal magtrabaho ang Pilipino sa Afghanistan ngayon dahil may gera, magulo.
Right. Okay. Yun.
So, yan lang issue ngayon.
Aha.
Paano natin i-replace sila para mapauwi na sila? And we hope soon matapos na to.